Welcome to English Japanese Vocabulary. Ang vocabulary natin ngayon, Level N three. Emine, yoroshiku onegai itashimasu.
はい、よろしくお願いします。
Yoroshiku onegai shimasu.
田中さんを、
Nani nani. Hai, in Tagalog,
si 田中さん。
si Mister Tanaka po.
Ay, si Mister Si Mister Tanaka.
Ay, aba. Hi. Actually, pwede po siya maging Miss. Hindi ko, hindi po kasi, wala po akong data ni, ni Tanaka-san, kaya uh, Mister na lang. <laughs> では次です。 <clears throat>
コンサートに誘う。
はい。コンサートに誘う。Ano po ang sasou?
Invite.
So, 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 invite. Ano po ang konsato?
Concert.
So desu. Hai. So, kana eigo po siya. Ano po, ginawa lang pong katakana ang English. Hai. Kaya, magiging,
Yayain sa concert.
hai. Complete po natin po yung sentence.
Yayain si Tana, ah, yayain sa concert si Mister Tanaka.
Hai, yayain sa concert si Mister Tanaka. Nihongo de, do desho ka?
Ano, Miss, ah, Tanaka-san o konsato ni sasou.
Hai, Tanaka-san o konsato ni sasou. Hai. Kaya po, ano, Ate Amy, sino po ang yayayain nyo this coming uh, Christmas?
Ah,
For date.
ano.
<laughs> Nag-adlib eh, no?
<laughs> Ano, Don san wa.
Si Ate Don.
<laughs> Don
<laughs> Di, palitan po natin po yung Tanaka-san na Don-san.
san, konsato ni sasou.
Hai.
Don san o konsato ni sasou.
Tap, yung instead pong konsato, Christmas, Christmas Eve na lang po.
Kurisumasu ni sasou.
Ah, so desu ne. Ni demo, ah, Christmas.
Ah, Kurisumasu.
Daijoubu, daijoubu. Ulit po, ulit po.
Don san o Kurisumasu konsato ni sasou.
Oh, Christmas concert ni saso. Sugoi! <laughs> Nag-rank up si Ate Amy. Hai. Ganyan po siya ginagamit po. Ano po? Hai, tsugi ikimasu.
Iyagaru.
Iyagaru. Ano po ang iyagaru?
Hmm, iyagaru. Parang ano, Parang ayaw. Parang oh, laging umaayaw.
Umaayaw. Hay. So, yes, umaayaw.
Oo. Umaayaw.
So, i-complete po natin yung ano, yung sentence.
Ito. Tanaka-san o iyagaru.
Hay, Tanaka-san wo iyagaru. In Tagalog po,
Umaayaw si Mister Tanaka.
ah, gomenasai. Dito po, Tanaka-san wo iyagaru. Tanaka-san wo iyagaru. Dakara, dito po, instead pong si, magiging pala po siyang ano kay. Hay, Tanaka-san wo iyagaru kasi po siya. So, it means po, iba po yung nags- nag-aayaw kay Tanaka-san. Hay. So, magiging uh, umaayaw kay Mister Tanaka. Magiging kay. Ano po, gomenasai, hindi ko na isulat. Aayusin po natin siya. Ano po? Hay. Ang preposition po natin na o, instead pong si, magbabago po siya na uh, kay. Ano po? Umaayaw kay Mister Tanaka. Kasi Tanaka-san wo iyagaru. Ibig po sabihin, uh, umaayaw kay Mister Tanaka po. Ano po? Nag nagigets po, Ate Emmy po yung explanation ko.
Anong particle?
Yung particle pong o, sa Tagalog po, usually si po siya. Pero dito po sa sentence po na ito, magiging kay.
Hmm.
K A Y po, instead pong C.
Hmm.
Okay po. Aayusin ko po, makikita niyo po mamaya. Ano po? Hi. So, basahin po natin yung, ta- yung Japanese po. Onegaishimasu.
Tanaka-san o iyagaru.
Hi, Tanaka-san wo iyagaru. Ibig po, ah, sa Tagalog po, magiging,
Umaayaw si Mister Tanaka.
ah, gomenasai po, magbabago po yung C. Kay Mister Tanaka po siya.
Ah, umaayaw kay Mister Tanaka.
Hay, umaayaw kay Mister Tanaka. So, ibig po sabihin, hindi si Mister Tanaka yung umaayaw. Yung ibang tao po yung umaayaw. Dito din po sa ano, concert po. Ah, yung ibang tao yung nag-aaya kay Mister Tanaka. Hay. Kaso, hindi po siya pwedeng sabihin na ano, yayain sa concert kay Mister Tanaka. Di ba po? Weird po sa Tagalog. So, ang o, yung preposition po ng o, pwede po siyang maging kay.
Hmm.
Ano po? Lahat po ng preposition dito sa Jap- Japan po, uh, nagbabago po siya.
Hmm.
Depende po sa sentence po. Ano po? Hai, では次いきます。
Puro.
ぷじゃないよ。
Ah, buro.
F U.
Ah, furu.
Ano po? So, furu.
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 Anong puro?
Try niyo pong basahin complete sentence. Baka po maintindihan niyo po.
Tanaka-san o furu.
Hai. Tanaka-san wo furu. Ano po siya?
Mm, puro.
Guys, sa baba pa baka po may gusto pong magtulong kay ano, kay Ate Emmy. Tanaka-san wo furu. Ano pong ibig sabihin po dito ng furu? Na fall, na fall in love. Baliktad po.
Hindi na Paul.
Ano po, ah,
Ano, busted?
hindi po siya na-busted.
Na turn down.
Malapit na po.
Ah, babasted din?
Hay, kaya magiging
Tanaka-san o furu.
in Tagalog.
Babaste din. Babaste din si Mister Tanaka.
Hay, babasted din si Mister Tanaka. Gagawin niya pa lang po, ano po. <laughs> So, papalitan ko po dito po. Ano po, meron po kayo, Ate Emmy, pong katanungan sa mga rinicite po natin?
Wala naman.
Daijoubu?
Daijoubu desu.
Yokatta desu. Gomen ne, ano po to. Dito kay uh, iyagaru magiging kay po ang kanyang uh, preposition. Ang laki naman ng space.
Thank you na rin.
<clears throat>
Hindi ko alam yun.
Ang alin pa?
Yung mga ganyan salita.
<laughs> Mahirap po talaga to. Kailangan po ma-master niyo po yung ano, yung pag ano, conjugate po ng mga paggawa po.
Mm. Ayan o, yung mga ganyan. Ayan yung mga ganyan.
So, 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 難しいよね。でも、その、その勢いで勉強していけば大丈夫です。Sa baba po guys, po meron po tayo pong katanungan.
Ate Inday, wala naman pong katanungan kasi si Kuya Jake naawa doon sa nabasted.
<laughs> Tama kaya kay Mister Tanaka. Mamaya, may makikita pa kayong ano,
Kawawa naman si Mister Tanaka.
Kaya istorya yan.
kawawa. <laughs> Mamaya, mas kawawa. <laughs> Arigatou gozaimasu, Ate Emi.
Arigatou gozaimasu.
はい、次はノエさん。ノエさん、お帰りなさい。よろしくお願いします。
Ate, よろしくお願いします。
よろしくお願いします。はい。Go na po tayo at medyo ano na, late late na.
はい。田中さんに
Nani nani. Sa Tagalog,
何blank ni Mister Tanaka.
はい。田中さんに、so ang preposition niya po dito sa mga lalabas pong uh, vocabulary is ni.
Ni, opo.
Hai. So, go po tayo.
Sukareru.
Sukareru. Ano pong sukareru?
Ah, nagustuhan po?
So desu.
Gustuhan.
Magugustuhan. Hai. So, i-complete po natin.
Ah, Tanaka-san ni sukareru.
Hay. In Tagalog po.
Ah, magu um, magugustuhan ni Mister Tanaka.
Hay. Tanaka-san ni sukareru.
Ah,
Magugustuhan ni Mister Tanaka. Kayo po, Ate Noe-san, kanino po ninyo gustong magpagusto?
Pagusto. Kay Tanaka-san po.
Kay Tanaka-san niyo po gusto magpagusto. Okay. <laughs> Okay, fine.
<laughs> Doon po tayo sa ano.
Ano, napaka-misteryosa ni Noe-san. Ano po?
<laughs> Doon po tayo mag, ano, sa playing safe po kay Mister Tanaka.
<laughs>
<laughs>
Tumakip si Ana si Nihongo ng mukha. <laughs> はい、じゃあ次行きます。
Opo. Ah, kiri, ah, kirawareru.
はい、嫌われる。Ano po ang 嫌われる?
Hmm, hindi po gusto? Hindi nagugustuhan? Ah, aayawan.
Hai. Complete po natin yung ano, sentence.
Tanaka-san ni kirawareru.
Hai, Tanaka-san ni 嫌われる. Sa Tagalog po.
Aayawan ni Mister Tanaka.
Hai, aayawan ni Mister Tanaka. Hai, では次です。 <clears throat>
Iyagarareru.
嫌がられる。Ano po siya sa Tagalog?
Ano ba yan, ate? Ah, yung parang ano, ano ba yun? Parang, ano to? Ano ba yan? Naiyawa. Parang annoying po, parang magulo siya.
そう ですね。
Hindi po ako sigurado.
De- depende po sa ginagawa niya. Kung hindi niyo po ano, trip yung ginagawa niya, iyagaro po kayo dun sa taong yun.
Hindi ko mas Opo, hindi ko po masyado maiano sa Tagalog po.
<clears throat> Hay, marami pong nagsagot po sa baba. Aayawan, aayawan or inaayawan. So, tama po si Jodai-san.
Hmm,
<clears throat>
inaayawan.
Hai. Galing-galing ng Jodai-san. <laughs> Sugoi. I-complete po natin po ngayon po ang sentence.
Tanaka-san ni iyagarareru.
Hai. Tanaka-san ni iyagarareru. Hai. Sa Tagalog po.
Inaayawan ni Mister Tanaka.
So des. Inaayawan ni Mister Tanaka. Hai. So, go po tayo sa last, ano nyo po, vocabulary nyo po dito sa page na ito. <clears throat>
Furareru.
Furareru. Ano po ang ibig sabihin po ng furareru? Kanina po yung root word niya is furu.
Furu. Ah,
Busted. <laughs>
busted.
Ngayon, kinonjugate niya po sa dareru.
Bina, binasted? Ah, binabasted. Gano'n. Binabasted.
Binabasted? Hay, magiging
Um, mababasted, babasterdin.
pabasted din. Hay, uh, it's either mababasted or babasted din ni Mister Tanaka.
Ba-
Hay. So, paan, uh, pa-complete po ng sentence.
Apo. Tanaka-san ni furareru.
Hay.
Ah, mababasted ni Mister Tanaka.
So desu. O kaya naman po, babasted din ni Mister Tanaka.
Tanaka.
Hay.
Apo.
Tanaka-san ni furareru. Yada! <laughs> Hai.
Ang lupit naman ni Mister Tanaka.
Samishii ne. <laughs> Kanashii ne. <laughs> Hai.
Okay.
Meron po tayo pong katanungan po, Nome-san.
Wala po ate. Arigatou gozaimasu.
Arigatou gozaimasu. Sabi ni Juday-san, ouch! <laughs> Sana hindi mangyari sa atin yan. Hai. Da, sa baba po, meron po tayo pong katanungan.
Um, so far so good, wala pa ate. Sashibori lang ate, pa-shoutout kay Adi Tap Tap San, nakita ko siya.
Eh, nandyan po. O hisashiburi desu.
Hindi pa siya kanina.
Okaeri nasai, alitaptap-san. Mata yoroshiku onegai shimasu. Hai. Ah, guys, meron pa pala po akong ano, onegay. Ah, aside po sa ano, sa like po na goal na one hundred. Um, ewan ko po, <laughs> siguro may natap po ako, nakapasok po ako dun sa fest, fest, fest ano, yung sa live po dito po sa TokTok. Um, meron pong ano, Tohyoken, yung pag ano, vote po. Kung pwede po, pa, pa-vote po. Ano, zero naman po siya, wala po siyang bayad. Yoroshiku onegai shimasu. Nandun po sa ano, sa goal po, sa gift goal po. Yoroshiku onegai itashimasu. Salamat po. Ano, wala po siyang bayad. Kaya, kaya po, nag-uunegay po ako. Kung pwede po, matulungan niyo po ako. Hai, arigatou gozaimasu. Hai, dewa tsugi desu ne. Arigatou gozaimasu. Sassoku, ano, may nag-vote po sa atin. Maraming salamat po. Hai, dewa tsugi ikimasu ne. Jodai san, yoroshiku onegai itashimasu.
Yoroshiku onegai shimasu.
Hai. Parehas po yung simula natin kay ano, Noe-san.
Eh, Tanaka-san ni blah blah blah. Blah blah blah.
Tanaka-san ni nani nani desu ne.
Nani nani.
Hai. Sa Tagalog po, magbabago na po yung preposition niya.
Kay Mister Tanaka.
Hai, blank, ah, blab, ah, or blank kay Mister Tanaka po. Ano po? Hai. Ta, go na po tayo. <clears throat>
Kiga aru.
気がある。はい、ano po ang 気がある?
Parang magkaano sila, ah, parang mayroon silang ano? Parang mayroon kigaaw, parang magkasundo ba yun? Hindi ba yun?
Tanaka-san ni 気がある。One-sided lang po ito eh.
Ah, eh, suka. Kiga aru.
Sa baba po si Jake-san.
Ah, suka. Interested. Interest, may interest siya kay
So desu. Kaya, so desu.
kilala.
Dito lang po sa 気がある po, magiging si ang uh, preposition po natin po instead pong kay po. Ano po?
Opo.
Hay. Dawa, pa-complete po ng sentence.
Ah, gustong makilala si Mister Tanaka.
Hay. Paano po siya sa Japanese po?
Tanaka-san ni ki ga aru.
Tanaka-san ni 気がある. Gusto makilala si Mister Tanaka. Kayo po, ano, Jodai-san, 誰か気に、気になる人いますか？
Anonymous ang kininaru.
Anonymous さんが気になるのか。そっかそっか。Playing safe din po si, ano, si Jodai-san. <laughs> Ginaya niya si Noe-san. Hi. <laughs> 丸パクリは嫌だから、ginawa niya na lang pong anonymous po. Ano po? はい。とてもいいオリジナリティでいいと思います。 <laughs> はい。Go po tayo. <clears throat>
Ah, akogareru.
はい。憧れる。Ano po ang akogareru?
Parang may paghahanga ba?
Mm.
Hinahanga.
Mag
Mag, maghanga.
or
Maghahanga.
はい。
Hahanga pala.
Hahanga. So, paano niyo po siya ika-complete?
Hahanga kay Mister Tanaka.
So desu. Sa Japanese po,
Tanaka-san ni akogareru.
Tanaka-san ni akogareru. Gomenasai na, napansin ko lang po yung chat ni ano ni Ate Emi. Tanaka-san ki ni naritai. Ki, Tanaka-san ki ni naritai. Do, どういうことを言いたいのかな？田中さんに気に入ってもらいたいかな？多分それを言いたいのかな。田中さんに気に入ってもらいたい。
うん。うん。
はい。
見てもらいたい。
Gusto niyong magustuhan kayo ni uh, Mister Tanaka. はい。次行きます。ごめんなさいね。な、napansin ko talaga yung ano, yung chat ni Ate Emi. <laughs>
Muchuu ni naru.
夢中になる。Pag mga teenager po tayo, lagi po natin, minsan nagaga, na nangyayari to sa atin.
Ano po ang muchuu ni naru?
Parang, parang nakapokus ba yung parang ano siya yung eh, hindi ko masabi. Muchu ni naru.
Guys, sa baba, baka po may, may maitulong po kayo kay Ate Juday.
Help!
Ayan po si, Cam- si Camilla sana.
Hindi ko na maisip. Ah, obsess.
Hi. Ma-o-obsess.
Ma-obsess.
So, in Tagalog, magiging
Naghuhumaling kay,
nahuhumaling.
kay Mister Tanaka.
Hi. In Japanese,
Tanaka-san ni muchuu ni naru.
Tanaka-san ni muchuu ni naru. Hi. So, go po tayo sa last po natin. <clears throat>
Koi suru.
So,ですね, mga Japanese po, mga ano, natatanggal po yung preposition.
Koi shi
Japanese na po kayo <laughs> sa Juday-san, tinatanggal niyo na po ang preposition. もう一度お願いします。
Koi o suru.
はい、恋をする。はい、paano po siya sa Tagalog?
Umiibig na.
<laughs> Pwede rin, pwede rin, umiibig. Hi.
Umiibig.
Ito po ay cut out from our free entry lesson class. Sa taong twenty twenty-five, may free entry lesson class po tayo sa TikTok. Tuwing M W F at eight P M Japan time. Kung nais nyo pong sumali, maaari nyo po akong hanapin sa pangalang Inday in Japan o at Mark Inday in J P. Please follow me and stalk me sa mga araw at oras na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!